Magandang araw sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo sa larangan ng N B A pa rin mga bay, no? Uh, regarding dito kay Anthony Davis. So kasalukuyan nga nga nasa Dallas Mavericks na itong si Anthony Davis kasama yung kapwa niya L A Laker na na-trade na si Max Christie. Okay? At uh, ito na nga, uh, sa ilang araw na pananahimik ni Anthony Davis matapos ang uh, nangyaring blockbuster trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at ng uh, Dallas Mavericks, eh, nagbigay na nga ng kanyang uh, pahayag at saloobin uh, itong si Anthony Davis tungkol sa nangyaring uh, trade sa kanya. So nagpost nga siya sa kanyang uh, Twitter account uh, ng kanyang uh, mensahe sa lahat ng uh, mga nakasama niya sa buong uh, Lakers uh, journey niya sa loob ng uh, six years. No, so ayon nga dito kay uh, Anthony Davis, eh, six years ago daw nung uh, una siyang uh, pumunta dito or na-trade siya sa Lakers, eh, pinangarap niya daw uh, or talagang uh, nagkaroon siya ng misyon na magkaroon ng championship nang sumali siya sa Lakers. And uh, hindi niya nga malilimutan yung uh, moment na yon na nagawa nila yung uh, bubble nung uh, twenty twenty. Okay? Uh, marami ang nagsasabi na hindi yun na uh, legit na championship, pero uh, championship is a championship pa rin. Uh, nagpasalamat din si Anthony Davis sa Lakers kung saan nakuha niya or kung saan nangyari or nakuha niya ang kanyang uh, unang uh, kampyonato at ang kanyang uh, unang uh, ring bilang uh, N B A champion. Uh, yung mga family and friends, uh, mga family at mga kaibigan na nakasama niya sa kanyang uh, Lakers uh, journey. And uh, syempre pinasalamatan din niya yung uh, buong mga fans ng Lakers sa mga sumuporta sa kanya sa loob ng kanyang anim na taon na pananalagi sa Lakers. And syempre yung kanyang mga teammate, lalong-lalo na sina LeBron, okay? And yung mga fans, hindi-hindi nga raw ito malilimutan at uh, mananatili pa rin daw silang mga magkakaibigan kahit na nasa Dallas na itong si Anthony Davis. So, yun yung kanyang uh, naging pahayag mga bayan, no? Unang uh, pahayag ni Anthony Davis simula nang matrade siya sa Dallas Mavericks. Samantalang uh, nagpost naman kani-kanina lang yung uh, Los Angeles Lakers, uh, mga bayan, no, ng uh, tribute uh, video para dito kay Anthony Davis. Pwede ninyong uh, makita yung video na yon uh, sa channel mismo ng uh, L A Lakers sa kanilang YouTube channel. Makikita ninyo doon yung uh, YouTube, uh, rather yung tribute video nila para kay Anthony Davis. So yun lang yung uh, update natin regarding dito sa nangyaring uh, blockbuster trade sa pagitan ng uh, Dallas Mavericks at L A Lakers. Maraming salamat sa panonood.